Ayan. Laki nito. Mga dalawang dangkal ko. Kung gaganyanin mo, parang isa lang kasi nasa malapit yung kamay ko. Ay, mayroon pa ditong gold fish. Oh, nagulat. Ang payat ng janitor. Siguro dito yung filtration system nila. Nakatago dyan. Tapos yun dun, lumulusot-lusot sila sa ilalim. Galing naman ito. Ayan. Laki nito. Mga dalawang dangkal ko. Kung gaganyanin mo, parang isa lang kasi nasa malapit yung kamay ko. Ay, mayroon pa ditong gold fish. Oh, nagulat. Ang payat ng janitor. Siguro dito yung filtration system nila. Nakatago dyan. Tapos yun dun, lumulusot-lusot sila sa ilalim. Galing naman ito.